Hello, hello mga katigs. Pananghalian na naman. Ito ang ulam namin. Ito ay pork loin. Dalawa yung kinuha ko kasi parang may nakalagay sa gitna. Ito naman chicken. <laughs> Hindi ko alam kung paano ang lutong chicken. Titignan na lang sa caption. Mashed potato. Yan ang, yan ang kanin namin. At saka gulay namin, spinach. Yun ang gulay namin. At saka ang soup namin ay seafood chowder. Tinikman ko na, pa, seafood talaga. Pero parang hindi seafood sa akin pag ano. Kasi linagyan siguro ng ibang ano yan. Pero tinikman ko, seafood naman ang lasa. At saka ang aking panulak ay soda. Naparami yatang kinuha ko. Pero nilagyan ko naman ng lemon. At saka maraming yelo. Ayan. Ayan, ito yung lunch namin ngayon. Kaya ano pang inaantay natin? Christmas, malayo pa. Kaya gugutomin tayo pag antayin pa natin ng Christmas. Kaya kain na tayo. Kain na mga katigs. Hmm, tikman natin yung luto nila ngayon. <laughs> Okay, okay. Bye-bye mga katigs. Salamat sa panonood. Salamat sa pagko-comment also. Hmm, okay, okay. Bye-bye.